Ah. Pero.
Hi guys.
Ah.
Pa Uy, naman to.
Eh, kikita Oh, Merso.
Shout kila ano?
Ano bago yan?
Shout kila Amerika.
Oh. Okay. Okay guys. Panibagong ano ulit. Vlog. two oh four. Building three. Second floor. Okay guys. Pupunta kami ngayon. Papakain muna kami sa isda. Titignan rin namin yung farm doon. Okay. Babalik na lang kami. Okay. Everybody. Dito ka banda lang ga. Pero, di na kami nakakapag-jogging guys. Yan ang motor namin. Sa anak ko. Gusto niya arborin sa lulo niya. Pero hindi pa po pwede. Dito lang kami. Papakain sa isda. Saka mamaya ang hapon, siguro magdidilig kami. Didilig na namin yan. Bailak, bailak. Kaubad kami. Kasi gawa na ano, sobrang init. Grabe. Update ulit tayo. Buti si video mahangin-hangin. Oh, masira yan ang ka. Isa yung ano, lagayan na isa. Nasa yung ano? Nawala yung ano, isang lagayan natin. Eh, langga, kuhain mo ngayon. Magtabi-tabi ka dyan. Okay, okay. Dito. Tuwa naman yung mga isda ko ngayon. Yan sila. Hawakan mo saglit.
Ano yan?
Hmm?
Ano yan?
Parang si Black sa akin yun. Okay, hawakan mo langga. Kaya yung ano pagkain?
Dito lang kami sa B-Block guys.
Video mo ito langga. Hindi ka video mo. Ito, yung isda natin. Yan. Diba, pag pinapakain ko sila. Kita nyo ba guys? Ah, mga kaswabe.
Ilaw eh. <laughs> Cut. Okay.
O, binibasa pa yung ano, no? Kasi nakakalungkot lang talaga. Huwag ka dyan. Psst. Uy! Uy! Huwag ka dyan. Parang, ano dyan, dito ka.
Bilis lumaki yung mga ano rito, mga maliliit. Lagay ko kaya yung ibang maliliit langga. Dito. Dami-dami na rin sila. Uy! Saan kang ano? Uh, pinagkakalating guys yung mga lumot. Siskip lang yung ano nila dyan eh. Yan. Bale, yung mangyayari ko ngayon dito. Dito ako kukuha pang change water. Pandilig. Dito ko yung didilig. Didilig ako dyan. Dito ako magdidilig oh. Yan. Kukuhain ko lang itong mga tubig dito.
Eh, di, di ba si Mama di bibili ng cellphone di?
Ewan ko.
Akin na lang yung cellphone niya.
Ayaw, ayaw nga ibigay sa akin kasi yung storage ng cellphone ko wala na eh.
Kaya nga. Hindi, reform.
Kaya
Ganito di. Akin yung Realme di. Re-reformat natin di. Para hindi malag.
hindi nga, ay, kasi gagamitin nga ni mama mo raw pag online sa school. Kasi nag-aaral pa yung asawa ko guys eh, yung mama nila.
Ay, nagmamaster na ata.
Ayos may nagka...
Ay, hindi mo ka.
Yan. Dito lang tayo. Kasi minsan, kaya nilalagyan ko ng halaman to, mga kaibigan, mga tropa, mga KASUAVE.
Dami.
Kasi yung meron na tayong ano eh, may mga ibon dito, yung mga parang ano, yung mga kumakain yan sa
Taga.
mga parang tagak, mga tagak nga yata yan, tawag doon. Oo. Mga tagak. Kaya mahirap na, baka ma- masilip na to, ubos to rito. Kaya nagkakaroon tayo ng trap dito. Pero, pero kung gugustuhin nilang ano yan, kainin yan, talaga ubos yan. Ngaba ng panon eh.
Di naman nila makakain yun din. Lit-lit yun eh.
Hindi. Mabibilis ang ano nun, tuka. Pag tumuka yun.
Busog na sila sa isang ganyan.
Hindi. Ubos yan. Kahit mga thirty piraso, kaya-kaya ubusin yun. Oo.
Gusto nila yung mga bangus eh, no? Di.
Yung mga malalaki ang gusto nila eh. Halo-halo na kasi ito mga KASUAVE. Oo. Kaya ganun. Halo-halo na kasi ito eh. Ngayon, ako ito ibabaon. Dito na lang siguro. Para kahit paano, itatanim ko siya. Tapos, para separate naman sila. Yan.
Punta nga si Jan Jan dito nung nakaraan. Taga peacekeeper ng Freewheel, Muntinlupa. Ganda rin ng tubig ko. Ito, nihayaan ko lang to. Ganito lang style niya. Yan, mga ganyan lang. Salin-salin na lang ako kasi may butas kasi ito eh. Yan. Kaso lang eh, mano lang siya, maano lang sila mag ano, drop. Tagal lang sila mag-drop. Ayan guys, oh, kita mo ba yan? Ayan, R D S S. Gandang klase itong isda na to. Kaso lang, ang kukunat magbigay ng mga ano, parang wala yata similya itong mga babae. Sundot na sundot yung malalaki, pero wala. Oh, sundot sila ng sundot, pero walang, walang ano, minsan nagda-drop lang, mangilan-ngilan lang. Kahiligan ko kasi mag-alaga ng isda. Kahit may edad na tayo, ito yung pantanggal ano ko eh, stress. Oo. Kaso lang sa mga anak ko, walang nagmana sa akin. Mahilig lang sila sa mga ano, anong gusto ng mga kabataan ngayon. Yan. Okay. Tapos na silang kumain. Ano lang ga, lagay mo pa ng konti lang ga. Sayang, hawakan mo saglit. Sabuhin mo pa ulit. Kaya ba?
Wala, wala.
Ah, sige, sige. Bigay mo.
Guys, papakain tayo guys.
Yan, ah. Yan, tuturuan ko na rin yan. Pinatuto tong anak ko na ito.
Ganda.
Ayan.
Ganda.
Oh, sige, sige. Laglag mo na yun.
Ha?
Oh, laglag mo na yun. Dun, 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 banda. Yan. Hmm. Isang beses lang kumain ito sa isang araw ito ito eh. Pero bultuhan sila kumain. Yan. Tara. Mamaya naman ulit. Bali mamaya, igib ulit kami. Ididilig. Kaso nakakaya dito, kailangan talaga maglinis. Linisan tong area na to.
Di.
Ha?
Di.
Linisan ko to. Kaka-, kakaya naman sa mga tag-,
Di, as, eh, may laki ng warak di, oh.
mga C S O rito. Ha? Ito yan, ano yan? Yan, work lang ba? Tara.
Ay, masarap.
Okay. Okay, guys, uwi muna kami. Pag ano, minsan iba-vlog rin namin yung mga kung anong strain ng mga isda ko ron.
Styro di, oh.
Oh. Iba-vlog ko rin yun.
Para makita nyo kung anong mga alaga kong isda. Ano naman, strain lang naman ng gapi ko, mga ano lang naman yun.
Hindi gusto ko mag-martial. Hindi gusto.
Apat na strain lang yata.
Hindi gusto ko sumali martial arts.
Hmm, walang problema.
Judo.
Judo combat.
Pwede ba hindi?
Pwede. Pag, ano, pag nagpulis ka,
Bakit? Mukhang ano naman yun. Mukhang pangit naman judo eh. Mukhang mahirap.
lahat naman, maganda, basta magaling ka, basta mataas ang respeto mo, wag, wag, wag ka magbibisyo.
Gagano ako di oh. Bawal yung pag. May kakilala ako dun eh.
Hmm.
Pasali kaya ako no.
Oo. Oo.
Kaso wala akong mga requirements dun. Di paano makasali ng M M A. Hindi ko alam eh. Pakita mo one auto.
Okay. Sige guys, sige. Dito na lang kami. Subscribe sa YouTube channel. Thank you.
Pew! Kaya?
Hawakan mo, sir. Dito yung cellphone. Okay, ikaw mag... Ako na sa pinaka magbibideo ko eh.
Ito na. Mahulog ka nga dito.
I-block lang, guys.
Paano daw pala guys? My God. Hindi ba pa guys? Half cook lang yun.